Ayan guys, Happy New Year sa ating lahat. Tayo ay magche-check ng mga handa ng mga Pilipino. Kung anong mga handa nila. Hello, shout out! Happy New Year!
Happy New Year!
Aywa. Isang India.
Happy New Year! Video recording ah.
Ayo. Go there, my plat. Katira, spaghetti malo? Kalas? Oh. twelve number? Ramon? Where Ramon po? Number twelve?
Ayan nga guys, nandito na ako sa isa sa plot ng ating mga kababayan na Pilipino. Ayan nga sila mga bisita na mga ibang lahi. Ayan nga guys, tara guys, kain tayo. Ang plot nga para dito ay kung tawagin sa atin ay parang boarding house or apartment. Bali magkakahiwalay nga kami ng plot, yung mga ibang lahi at saka yung mga Pilipino. Magkakaiba kami ng plot para hindi raw magkagulo or uh, kasi magkakaiba kami ng pagkain, ganon. Ayan guys, ganito nga kami mag-celebrate ng mga kagaya nito na bagong taon and Christmas. Kahit nasa ibang bansa, nagse-celebrate pa rin kami.
Say Happy New Year!
Uh, Happy New Year!
Tingnan nyo guys ng isang Indiano, trip na trip akong isayaw. Dahil bagong taon naman guys, pinagbigyan ko na nga lang siya para matahimik na. Ito naman guys yung handa namin sa aming plot. May mga spaghetti, yun sila nga lang yung nagluto, hindi ako nakapagluto kasi hindi ako nakauwi ng maaga at hindi rin ako papayagan talaga.
Spaghetti ah. Tayo spaghetti, ito yung mga handa natin.
Kaldereta. Biko.
Hindi na nakapag-picture no.
Ayun guys, pagkatapos ko nga kumain dun sa aming plat, lumabas ako at uh, naamoy akong inihaw na tilapia.
Oy, ay, sardine! Ito tayo sa nag-iihaw, oh. Pumadapa.
Ayun guys, dahil nga na-trending yung outfit check, papahuli ba naman kami dito?
I-check ng mga nag-iihaw. Ayun, oh.
Siyempre, outfit check din.
Sige. Naka-live po tayo mga kaibigan.
Nakalay ba yan? Putang ina pala.
<laughs>
Ayop. Uh, tayo na naman ang reputasyon ni Ryan.
Ano bang inihaw yan? Tilapia?
Tilapia.
Yan, ganito lang kami mga O F W dito sa Riyadh.
Wala. Walang wala eh. Wala.
Ito kami sa labas ng aming accommodation. Yung nag-iihaw sila. Tilapia. <laughs> Parang lalaki naman tilapia. Saan nyo nabili yan?
Talagang malala malalapad tong tilapia, gaganyan.
Uy!
Dubai.
Kala ko sa Pinas lang may malalapad. Ayun.
Gaganyan nga oh.
Dami pang panghanda oh.
Prino, nakaw!
Namili pa si kabayan.
Dubai. Nabili yan.
Hindi naman masarap yan.
Tumutulo ng ano oh.
Tilapia ni Maria.
Ay muna kayo sa Pilipinas.
Wag, matibay yan.
Kala ko hindi kita.
Hindi kumuha kayo ng electric fan eh. Hindi kayo nagkuha eh.
Kaya nga ano.
Wala electric.
Papaypay. Mano-mano eh.
Eh, kinuha niyo isang aircon, di binaba niyo.
Eh di nilamig naman yung tilapia.
Ito, walang kamatayan tilapia yan ha.
Ang dami eh.
Originality ba yan ng plat number one?
Oo.
Baka may susobra o baka naman sobra yan.
Nako boy.
Paketin mo doon sa...
Ito, walang labis, walang kulang.
Ah, kung sino nagambag dyan.
<laughs> Bilang na bilang ba?
Ah, sakto lang to boy. Walang labis, walang kulang.
Putik na. Tigi-tigi sakay dyan?
Ah, walang kulang, walang labis. Happy New Year! Puto ka na!
Saan?
Sa Pinas! <laughs> Dito may New Year sa kwarto.
Oh my God!
Maria Palad lang. <laughs> Si Maria Palad lang dito. Oh, Maria. Buti na lang may Maria.